So nandito pa rin po tayo sa area ng bayan ng Lupi. Kung nakikita nyo, ayan. So grabe po ang ulan ngayon. Ayan oh. So update po tayo ngayong ano na to, ah, gabing ito. So hindi na po masyado nakakaranas ng traffic. Ah, bumaba na po yung tinding traffic na nararanasan dito sa bayan ng Lupi. So grabe, maulan po ngayon. Kung nakikita nyo, ayan, talagang grabe. Maulan po. So mamaya ipapakita ko po sa inyo yung uh, daloy ng trapiko, yung daloy ng mga sasakyan dito sa kabaan ng uh, bayan ng Lupi. So ngayon po, gabi, maulan po ngayong oras na to. Shoutout po sa lahat ng mga nagbabantay po dito sa bayan ng Lupi. Ayan, mga pulis dito, ayan. Merry Christmas po sa inyong lahat. Pati yung mga law enforcer po na nagbabantay dito. Shoutout po sa inyong lahat. Ayan. Yung mga nagtatrabaho, mga D P W H, ayan, Merry Christmas mo sa inyong lahat. So, hindi natin makakapiling yung uh, mahal natin sa buhay ngayong uh, magpapasko. Kasi nandito tayo, ayan, nagtatrabaho sa areang to. Dito sa ginagawang kalsada. Ayan, ang maraming nagbabantay ng mga pulis. Ayan, sundalo. So, shoutout po sa inyo. Merry Christmas po at sa lahat pong mga law enforcer po dito nagbabantay at sa mga disda, di, uh, D P W H. Ayan. Ayan sir, Merry, Merry Christmas po. Merry Christmas sir. Thank you po. Shout out. Ah, dito po kayo magpapasko. Ayan. So, mga KatambayBicol, salute sa ating mga nagbabantay dito, mga sundalo at mga pulis. Ayan, ah, Merry Christmas po sa inyo. Talagang dito tayo magpapasko sa kalsadang ito kasi yung daloy ng trapiko po dito pabago-bago. Minsan ah, gumagaan at minsan bumibigat. Kung makikita nyo, medyo hindi po masyadong matraffic ngayon. Ayan, so update po tayo ngayong gabing ito. Maulan talaga oh. Ayan, so mamaya po na tayo doon sa dulo. Titingnan natin doon yung uh, sitwasyon ng mga sasakyan. Grabing ulan! Woo! Inaabot na tayo dito ng ulan sa kalsada. So ngayon mga guys, ayan, Merry Christmas po sa inyong lahat. Matindi ang ulan dito sa Bicol. Ayan, medyo nakakaranas pa rin po ng kaunting uh, traffic itong kahabaan ng uh, bayan ng Lupi. So ito po, update po tayo ngayon mga KatambayBicol. Oh. Maulan na maulan po. Grabe maulan. Yung pauwi ko pa, ay grabing ulan. So pauwi na po tayo, papunta po itong uh, Maynila na tinatahak natin. So oh, maulan pa rin. Maulan! Talagang maulan. Kanina pang maulan ng umaga. Ayan oh. Grabing ulan po. Talagang hindi biro to. Woo! Mga lubak-lubak pa ang mga uh, dinadaanan natin.
Grabeng ulan po ito. Lakas ng ulan. So ito po ang ginagawang kalsada dito na nagbibigay ng traffic dito sa bayan ng Lupi. So napaka ulan na po. Anong oras na? Maulan na maulan. Ayan o. Grabe, ulan. Woo! Grabe to.